Arya? You're strong na already. Yes. Oh. Oh. Mm -hmm. You can lift your head na. Oh. Hello, anak. Oh. Oh, Too strong hmm. man ang baby. Hmm. One month pa. Tungod na sa bunakid. Uy, bunakid. <laughs> na breastfeed man ko. Oh, breastfeed ay. Breastfeed. Oh, look, look, Wow ano, oy. Asa maniliwat oh, oh. ning naunga. <laughs> Di ba kani sa silingan? Hoy, sipak germa, ko. Na? Germano. Oh. Oy. Germano kani mam. Dili na tumuling na. mam. Oy. Dili na oy. Risus na ko oy. Oh, si kemarin kay blogger pun ni si Mama Ryan follow. Terpes guys. Uh, ding ding. Yan sel, so, yan sel. Na Kere si Rodef Melendez Resus tumulig na yang page. Kini si up Aria, strong na kaayo. Tanap na. Mag-vlog mag na po. Vlog ni. Mag-vlog daw ni sa ini kada You can lift your head no. You can carry your head no. Very good. Si Adia sa una kay 3 months mga ana anak-anak pa mo. Hindi <laughs> <laughs> pa kadaog sa ulo. Iyong <laughs> mama, di-exercise on the name sabay so, sa labutan na hukwa.